Anyway, maayong gabi diay sa atoang tanan. So karon diay, mga inday no, is ilaag ta mo diri sa amoang lugar or ilaag ta mo diri sa Iligan City. Kay lagi nindot na kayo ilaag diri sa Iligan City kay padulungay na ang amoang piyesta diri, so medyo or bibo na gyud kayo ang lugar namo diri. Ug usa sad sa pinakanindot diri sa Iligan karon is daghan na kay mga food nga trending sa laing lugar ba nga naa na po diri baligya sa MUGNA. Mao na daghan kay mga Iliganon nga excited kayo mo tilaw or mo try sa pagkaon nga bag-o lang niabot diri sa amoang lugar ba. Ug kani nga time, mga inday no, is padulong nami ani sa MUGNA. So ang MUGNA magud namo diri, mga inday no, is grabe ka bibo ug daghan kay rides nga pwede nimo kasakyan. Ug diri pod sa MUGNA, mga inday no, is safety sad kay mo manglaag kay lagi bantay sirado ang mga pulis diri, so check upon jud mo before mo mosulod. Ug ayaw sa mo kabalaka day kung mulaag mo diri sa Iligan City kay lagi secure sad kay mo kung diri mo mulaag kay lagi dako kay siya og space ug daghan sa kay pulis nga maglantaw or mag-check up sa inyo before mo mosulod. Ug kani among gilakwan karon day is naa pa jud ni siya sa gawas ha, so wala pa jud mi kasulod didto sa mga rides. Ug diri pa lang daan sa gawas is daghan na kay kag mga pagkaon nga imong makita. Ug diri sa day sa gawas day no is madungog na jud nimo ang mga syagit sa mga tawo nga didto sa sulod nga didto nanakay sa mga rides ba. So mo nang samtang naglakaw mi ani is sige pud mi pangatawa kay lagi ang mga tingog sa mga tawo is grabe jud ka syagit, marag nahadlok or nalipay ba ka sila. So before day ko malimot day no, sa mga nangutana day nako didto sa ato ang comment section or sa message nga kung naa ba daw kay sakyanan is naa ba daw siya bayad or makasulod ba daw. And yes day, kung naa moy sakyanan day is pwede jud kay mo makasulod day. Check upon lang na daan ang sakyanan ninyo before mo mosulod or check upon mo ba. Ug naa lang sila parking fee nga 20 pesos ra siya day. So barato ra jud kay na siya day no, sa isa ka sakyanan ninyo is 20 pesos ra ang ilang parking fee. Ug kani nga time is nakasulod na mi diri sa mga rides, pero hastang daghanang rides day, di nimo mahurot og sakay diri. Dayon ang ilang mga rides diri is 200 to 150 or 100 pesos ang ilang mga rides diri. So medyo mahal-mahal jud siya no. Mo nang kailangan kung mulaag ta diri is marag na jud to pud tay extra money ba kay lagi medyo mahal-mahal jud ang ilang mga rides diri, pero mag-enjoy jud pud ka sa ilang mga rides diri kay lagi ang ilang mga rides diri nga uban is mga bag-o ba. So kaning marag zip line nga maglingkod ka, unsay ngalan ana, so bag-o na diri sa Iligan City day. Pero wa ko kasakay ana day kay lagi ang akong anak mohilak man ang ako ang piso kung mosakay ko kay lagi daw dangerous daw na, please lang. Ug ang ilang bumping car day diri day is tang mahala day kay tag 250 po day or 200. Then kani ilang marag train-train diri day nga kaning puti nga blue day is bag-o sad na diri day, so wa po ko ni try og sakay ana kay lagi marabang pug mahadlok ko eh. Mo nang comment down below na lang kung unsay mga ngalan ana nga mga rides day kay wa po ko kabalo ana day kay di po ko interesado day ba ug wa po ko nangutana kay lagi wa man po ko ni sakay ana, mo nang wa po ko kahibal-an. Kay ang gianhi jud nako diri day is ang mga food nila, ang katong mga bag-ong food diri ba nga kato bitaw mga smoky bowl kay lagi trending to sa Thailand. Dayon abot na diri sa Iligan, mo nang gusto ko mo try ato kung unsay lami. Mao nang wa kay ko kasakay dito sa ilang mga rides day, wa jud ko nasakyan day ang ako ang piso ug ang ako ang salt daddy is nanakay sila horror Train. O grabe kadaghan ang mga lami nga mga pagkaon unta diri sa Mugna day, pero kaso lang gyud day, gipilahan. Di ka kabasta-basta og palit og pagkaon diri kay lagi daghan kaayong tawo karong mga panahona diri sa Iligan City, diri sa Mugna. Mo nang kailangan kung gusto jud mo makakaon og tarong diri or makakaon jud mo nga wa pay daghang pila kana, kailangan jud nga sayo-sayo mo moanhi diri. Ug kita man mo ato mga bread day no, kato nga mga bread day is lami kay ito siya day, pero mga pricey lang pud kay ito siya og price dayon, bag-o po to diri sa Iligan City. Ug kato nga bread gusto unta ko mo try ato, pero wala day, giisnab ko sa tindero day. Ambot di siguro katuhuan nga mopalit ko ba, please lang. Mo nang nangita mig laing pagkaon day. So pag abot namo diri sa Tanghulo day or diri sa Smoky Bowl day is way tawo day. Kay lagi na humana dog pamalit ang mga tao, ingon ang tindira is humana dog pila ganina. So mo nang nakapalit mi ani ilang Smoky Bowl ug ang kani ilahang Tanghulo nga buy one take one. Pero igo pud mi na human og bayad day, so nagpila na pud sila sa amoang luyo day. Daghan na pong tao nag-abot-abot kay lagi mo try ani ilang Smoky Bowl. Kay lagi kani is bag-o jud ni diri sa Iligan City. So kung nakakita mo sa Thailand nga grabe ka trending ni ilang Smoky Bowl. So pues karon ara ni diri sa mua sa Iligan City, diri sa Mugna ni ninyo makita day. Mo nang grabe mi kalingaw sa Smoky Bowl day kay lagi nag-aso-aso sa mong baba day ba, dayon bag-o sad sa ato ang panglasa. Ug barato ra sa day ni day kay ang cup aning Smoky Bowl day is 150 pesos ra siya. Ug kani pod ilahang Tanghulo day is buy one take one is 100 pesos. Dayon ang ilang strawberry is grabe ka tamis day. Ug butangan sa day na nilag chocolate ang babaw sa ilahang Smoky Bowl day. So mao po na isa nga nagdala og lami ba. Ug sa aso pa lang gali daan, nalingaw na ka nagtan-aw unsa pa kaha kung naa na sa imong baba ang mag-aso-aso ba, please lang. Mo nang daghan kay mga pagkaon diri sa Mugna karon nga mga bag-o or mga lami sad ba. So ang sunod namong gusto untang paliton is katong dako kay nga corn dog. Unya pag agto namo didto is grabe pod kadaghang mga tao, so wa na sad mi ka-try ug wa na sad mi kapalit ato. So balik day ta diri sa ato ang Smoky Bowl. So mo nang gitilawan na nako ug ako ang gitry ug akong gipaso sa akong baba. Diyos mio day, wa siya ning aso og maayo pag-abot sa akong baba. Pero at least nakatry na kog kaon og unsa nang Smoky Bowl. Kay para sad ba di ta mainorante ani. Og sunod na akong gitilawan ang ilahang tanghulo. So kaning tanghulo day is grabe kadagko sa ilang mga prutas. Ug tam-is sad kaayo ang ilang strawberry dire. So medyo barato na jud ning tanghulo karon day no, kay tag 50 pesos na lang ng isa ka tuhugan. Kay before man gud katong bag-o ni nagtrending ang tanghulo, mga inday no, is tag 95 pesos ang stick ani niya. Pero karon diri sa Mugna is buy one take one na siya, 100 pesos. So makatry na mo og unsay lami sa ilang tanghulo kay grabe pod ka crispy ba. Ug naa sa day isa diri nga gipilahan jud siya maayo day kay lagi first time sa di diri sa Iligan City. Ug mao day ni ang ilahang fried ice cream day or kani ilahang frozen ice cream kay lagi gipilahan sad siya day, mo nang wa na sad mi katilaw. Kay grabe naman jud kataas ang pila day, mao nang wa na sad mi katry ug wa na pud mi katilaw sa ilahang fried ice cream. Dayon kung naa pa mo extra kusog ug extra money, so naa pud sila daghang ukay-ukay diri nga tag 10 or tag 50 pesos. So barato kay ukay-ukay diri day. Og anyway, mao ra din ako i-share sa inyo og diri na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching mo nang bye mo oy.